Matagal na ba na hindi nagpaparamdam, text, tawag, chat sa'yo ang partner mo? At palagi ka na lang bang naghihintay na kontakin ka niya pero wala talaga? Kaya kung gusto mo na agad-agad siyang kukontak sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito sa tama at hilingin ng buong puso. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin sa ating Maykapal dahil siya lamang ang nakakaalam sa lahat at ito ay isang gabay lamang. Kaya ang gagawin mo lamang para agad kang kukontakin ng partner mo ay kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel at panulat kahit anong kulay. At isulat sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pagkatapos, hawakan ang dahon ng laurel, ilapit sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan nitong dahon ng laurel, ngayon mismo ako ay tatawagan o kukontakin mo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, ilagay itong dahon ng laurel sa likod ng case ng cellphone mo. At kung wala namang case ang cellphone mo, ay ilagay ito sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede mo rin itong ilagay sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito. At paniguradong ngayon mismo kukontakin ka ng partner mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo. Basta magtiwala ka lang sa mga ritual na gagawin mo. Dahil isa itong gabay para makatulong at maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang itong dahon ng laurel. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.